Good morning po sa inyo. Papansin niyo po ba itong palaisdaan? Diyan po kayo magtatrabaho ngayon. Diyan po kami gagawa o magtatambak. Kung mapapansin niyo po, puro puno po yung aming pupuntahan na yan. No? Medyo parang hindi kami maiinitan sa pagtatambak na to. Doon pa po kami sa dulo na yun magtatrabaho. Tara, samahan niyo po kami. Magandang umaga po sa inyo lahat. Samahan niyo kaming magtambak. Malayo ang aming pagtatambakan o pagre-repair ng pilapil. Samahan niyo kami at magandang umaga. Yan ang mga kasama namin. Samahan niyo kami hanggang doon. Magandang umaga sa inyo lahat. Hello po. Ay, ito, kumaway kayo. Ito na kami sa Namayan. Dito na po tayo sa Barangay Kaliligawan. Kakanan po tayo doon sa ating pupuntahan. Hmm.
Bagay sa Kaliligawan.
Ito na po kami. Mapasubo kaya tayong araw na to. Ay na, ahon na kami. Ito na po kami sa aming pagtatrabahuhan. Aahon na sila. Yan ang mga kasama ko ngayon. Pupunta tayo dun sa laot. Doon tayo magtatrabaho. Ayan.
Pag iniwan mo yung step.
Oh. Samahan nyo kami. Tingnan nyo, puro puno yung aming nilalakaran. No? Ito mga puno na pilapil na to, puro po mangrove yan. Isang uri ng mangrove po yan na tinatawag na api-api. Nagpapatibay po ito ng, lam- ng pilapil dito para sa pagdating ng tagulan, hindi po umuho yung mga pilapil. Kaya malaking tulong po itong mga puno na to para mapigil yung pagguho ng lupa. Ito yung aming pilapil na ginagawa. Tinataasan tong pilapil na to na para pag dumating po yung panahon ng tagulan, hindi po maglagom tong mga palaisdaan na to. Kasi tsaka dito, kung mapapansin niyo po, ma, ma tagal magpagawa yung gantong klaseng mga palaisdaan dahil bibihira pong matibag yung ganito dahil sa mga puno pa to. Puno na to. Ito pong mga puno na to ang nagpapatibay, kaya ito pong palaisdaan na to, madalang magpagawa ng pilapil. Ayan o. Dito tayo gagawa at susudlong natin itong mga pilapil na to. Ito yung ginawa nila ng dalawang araw. Sana ngayong araw po makahaba kami ng gagawin para kumita ng malaki-laki. Tara po. <clears throat> Ito yung mga kasama namin magtrabaho.
May mga kabataan kami at mga estudyanteng kasama dahil hindi pa po pasukan, malaking bagay po yung kanilang pagsama sa ganung trabaho na makaipon po sila ng pambili ng uniform o mga gamit sa eskwela. Ayan po, kasama natin yan. Oh. Ayan. Kasi, kaysa po tumambay sa, sa panahon ng bakasyon, sumasama po itong mga estudyante na yan para dagdag sa ka, pagbibili na lang ng gamit.
Ayun ang kabataan ng pag-asa ng bayan.
Ayan. Mami, samahan nyo kami doon kung paano magtambak. Tayo sa gitna ng palaisdaan at isa-isa na po lulusong ating mga kasamahan dito. Tara! Doon pa po kami sa medyo gitna na yung kukuha ng lupa. Kaya medyo mahirap po ito at mahirap kitaan itong aming gagawin. Pero kailangan po talaga dahil trabaho. Ayan na, magsisimula na po kami. Ayan pa po yung ibang mga kasama namin. Mamaya pakikita po namin yung full video sa pagtatambak. Ayan. Ayun, doon po po manggagaling yung lupa, oh. Doon. Kaya siguradong mahirap kitain yung four hundred o five hundred pesos hanggang alas onse ng umaga.
Halugan lang eh. Doon ka. Doon ka. Dito kami.
Tara po. Mag-i-start na po kami kaya maya-maya na lang po kukuha ng ibang mga video. Tara po. Si Peter at si Emon.
Do you understand?
Sila po yung mama na. Tapos mo na may palamit na makita.
Abot eh, wag mo sa
Oh. Ayan.
Eh, wala na nga. No.
Ayan yung kanyang lupa, oh. Yung lupa na yan, dadaling yan hanggang doon. Hanggang doon sa makarating doon sa pilapil na yun. At doon yan ikakamada. Pakita mo nga, itbariga mo lang pala mo. Taas mo!
Oh, paano ba?
<laughs> Tang si Peter na hindi ba alam bariga?
Ay. Ay, balik ay.
Tuntig naman!
Ayan o.
Taas mo! Taas mo!
Hindi nakalag eh.
<laughs> Ah, sige, okay na. Hindi pala naka-play eh. Sorry, sorry, sorry. Pagka na isa pa. Hangga, yung nakikita yung ating mga kalagayan dito sa pagkatrabaho. Ah. Isa pa, taas niyo. Taas mo ulit, Peter. Yan yung mga pala nilang ginagamit, oh. Yan yung pinangkukuha nila ng lupa doon sa ilalim ng tubig, oh. Ay, panoorin nyo sila. Okay.
Pala, Peter, pala.
Uh, hello, Peter. Puro alon na ata si Peter, eh. Ayan. Yung mga kinukuha nilang lupa, ayan, oh. Dadalhin yan doon. Tara. Medyo malayo-layo ito.
Diyan na lang, kuya.
Dapat
Pasa-pasa ang ginagawa nila yun, ano.
Kaibigan asa.
Kaya, Ayan.
Kasi bigyan ka naman.
Yan ang mga kasama ko mga estudyante dyan. Oh.
Ayan, yung mga estudyante.
Nagtatambak yan, oh. Para may pambaon yan sa darating na pasukan.
Bakit ano ba?
Para makaipon sa tindahan.
Eto, para makaipon, oh.
Ano ba?
Ayan, oh. Mga kabataan yan.
Bayad sa baon.
Pupuntahan natin doon yung namamala doon. Makalipas po ang isang oras. Medyo nakaka dalawang di pa na kami.
Ay, ano pala?
Ayun, oh.
Mga kumpare ni Kuya Rock.
Naghahango sila doon ng lupa at nagpapala. Samahan nyo kami at lumusong tayo doon. Po, may kasama rin po tayo doon mga dalaga. Dalawa. Ayan.
Dalagang.
Dalagang Pilipino.
Ay, ayan si Mellard dito yung vlog mo. Wag.
Eto pa, pinala na iwan, oh. Ayan, oh.
Mellard, ayun na si Me... Me- Tito, vlog mo kasi Mellard.
Ayan. Yan po yung dalaga namin kasama, dalawa. Yung nakapula at saka nakakover.
Hi ka muna, Alaret.
Ayan.
Ah.
Hello po.
Alaret.
Gago.
Pangit ni.
<laughs>
Ano, hindi naglalaro pa.
Ayaw, lumingon.
Oh, harap mo.
Makikita ni Madam.
Picture muna tayo tuloy. Picture, ayan.
Makikita ni Madam.
Eh, picture din yan. Ayan. Ayan na.
May problema sa kabagit.
May, medyo mahaba-haba na rin nagagawa. Yan ang aming foreman dito o kabisila dito.
Pore man, na nangihingi ng dagdag.
Ayan. Sana po madagdagan ng pakayaw namin dito kahit konti para madagdagan po yung aming kita.
Para kumita. Ayo.
Ah, ayan. Shoutout po sa caretaker dito na si Kabening. Eto na po kami. Medyo mahirap yung kinukuha namin ng lupa, medyo malayo. Sana po makarami kami. At sana po kahit konti madagdagan yung aming kita rito at yung pagkakapakayaw. Kasi pakayaw po yung aming kontrata dito, yung kontrata na per di pa. Sa sampung di pa po nitong
Limang libo.
sa sampung di pa po nitong pilapil na to, limang libo po ang halaga.
Wala na.
Pero kami, ilan ba tayo?
Dose.
Ha. Pero dose po kami. Sana mga maka
Pagsukat.
isang sukat po kami na mahigit para kumita man lang po kahit mga apat na hanggang limang daan hanggang alas kwatro, alas kwatro, alas dose ng tanghali.
four hundred. four hundred lang ano.
Kasi nga po mahirap po kasi na
Napakalayo ng lupa.
magtambak o magpataas nito dahil nga po yung lupa malayong kinukuha na namin. Kaya sana naman po kahit konti madagdagan yung aming pagkakapakayaw dito. Salamat po. Maya-maya samahan nyo pa rin po kami. Ayan. Makalipas po ang dalawang oras, kakain muna po kami kasi bag kaya na pong mga alas sais na pumunta kami rito sa palaisdaan.
Teka, wala baka tumapon na. Hindi sa naman sa kutsara, pre.
Hindi po nagsikain yung iba.
May baon ka ba?
May baon lang po kaming mga pagkain.
Ito po, meron tayo.
Eto, tingnan nyo ko yung tingnan nyo po kung ano yung mga typical na baon namin araw-araw
Kuya Pet, sino nagluto? Ginising na naman. Si Peter talaga.
Ulam po.
sa pagtatambak. Eto po. Ayan po sila.
No, kain po tayo.
Kakain na sila.
Ulam namin, oh. Adobong sitaw.
Kung baga po sa gulay kami samahan, pinakbit po o yung chapsoy. Kasi iba-iba po sila. Meron kaming lalaki, <laughs> may dalaga, may binata, ayan,
Mm, kompleto.
May bading.
may asawa.
Yung tomboy.
Ayun ang mga ulam nila. Ayan.
Ito yung
<laughs> Yan ang pangkaraniwang aming ulam, itlog.
yung ulam na nag-release.
Ayan.
Ulam na nag-release yan.
May ham.
Papawit nga.
Ayan o.
Hmm.
Leonard.
At meron pa po kami dalawang,
Oh, ba yan?
Bumusina pa.
ayan.
Ulam ah.
May dalaga pa kami dyan, oh.
Kain po. Kain po.
Ulam nga.
Ah.
Nagpurple po talaga kami ng buhok. Madami.
Ay.
Ano ba? Ano ba ito?
Sarap kumain. Tara, samahan nyo kaming mamala dun sa dulo dun. Medyo tanghali na po kaya medyo mainit na. Maya-maya ahon na kami. Tara, samahan nyo po kami.
Ay, sabi mo.
Ah, mo pa.
Tanggalin mo na yung... Lumas, tanggalin mo yung tao.
<laughs> Pinost mo ba kayo na? Ito ang ginagamit namin pangkuha ng lupa. Pala rin po ang tawag sa amin ito. Susubukan po natin, itatry natin kumuha ng lupa sa ilalim ng tubig. Ihiwain natin yung mga putik o lupa dito. Tara po. Sasalatin muna natin kung saan yung lupa na ating hihiwain o papalahin.
Kumakapit ka lang.
Ito na po.
Kasi launa.
<laughs> Ito na yung nakuha natin lupa mula doon sa ilalim. Ito pong lupa na to, ipapasa bawat isa hanggang sa makarating doon sa, lipat mo doon, hanggang sa makarating doon sa pilapil na yun. At doon po ikakamada isa-isa para pataasin yung pilapil. Balik mo sa akin. Mahirap po yung gantong trabaho kung mapapansin nyo. Itong lupa na to hinuhukay at dadalhin doon. Mahirap man po itong trabaho namin ito. Pero kailangan po dahil ng yung iba po dito may kani-kanila ng pamilya at yung iba man po may estudyante na kailangan po ng baon at kailangan pambili ng gamit sa susunod na araw. Ayan. Medyo mahaba-haba na po yung nagagawa namin mula po dun sa may dos, nakabariga na yun, doon sa may bata na yun, no?
Nakabarika.
Doon po kami nagsimula kanina diyang mga alas sais ng umaga. Pero eto na po kami. Medyo matuloy ng bahagya po. Sana makahaba po kami hanggang mamaya.
Ito po ang trabaho na nagis na namin, na trabaho din po ng aming mga magulang dati at naging trabaho rin po ng aming mga kapatid. Isa po itong trabahong pagtatambak dito sa palaisdaan na pinagkakakitaan naman po namin at pinagkukunan ng pangkain sa araw-araw. Medyo mahirap nga po at maputik. Lalo na po mamaya mainit na, mas lalong mahirap. Pero okay naman po.
Paano kuya ko?
At kahit papaano kikita po kami.
Kuya Peter naman.
Ayun o, lubog na po kami dito.
Huwag mo na magpala.
May kasamahan kami dito.
Ito sa mga kami.
Pinakabata namin, no, medyo bata pa.
Kahit ba-vlog.
Kaya po sumama siya daw po dito. Maroko.
Ano na ko diyan?
Kaya, alam masama doon. Kaya po sumama daw po siya dito sa aming trabaho sa pagtatambak para makaipon po na kahit konti para sa darating na pasukan, maibili daw po siya ng gamit.
Para alam niya na bata para magtatrabaho. Makabanat ka na agad ng buto.
Ayan.
Eh, hindi alam, di alam.
Mahirap po yung gantong trabaho kasi medyo maliit lang po ang kita.
Tsaka na niyo yung tapat ng timba na yun.
Ayan, doon sa mga kabataan namin kasama dyan, nag-aaral. Mag-aaral lang po kayo mabuti. Gawin yung inspirasyon to, inspirasyon ng ganitong trabaho para mangarap para sa kinabukasan.
Kasi sikat, yung mga paalala mo sa mga kabataan.
Ayan. Maraming maraming salamat. Sana magsumikap kayo mag-aral para sa, hindi na para sa inyong pamilya, para sa sarili nyo. Ayan, maraming po salamat. Ayan. Kumaway ka, laro. Ayan. Tap- Natapos na naman po ang isang araw namin.
Alin ba dito, tito?
Sana nagustuhan po yung content namin at kung paano po kami nagtatrabaho dito sa aming
Alin ba?
Sa tapat na kaya ni Kuya Joven.
isla. Ito pong pagtatambak na to ang isa sa pinakamahirap na trabaho dito sa amin sa isla. Sana nagustuhan niyo po. At sana sundan niyo pa po kami sa aming mga gagawin, mga gagawin content. Maraming salamat po at God bless you po sa inyo lahat.
Alin?
Yes.
Ah, maraming maraming salamat!
Sa likod meron.
Hoy guys, tingin kayo.
Baraso.
Hoy, tumingin kasi kayo. Ano ba?
Oh, baka kasi cellphone.
Baka pati cover.
Maraming maraming salamat! Maraming maraming salamat!
Saan na?
Lahat mga like, nag-share ang aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you po. Salamat!